Last day na nila sa Dubai, excited na si baby boy Aki makita ang daddy niya at tita Kimmy. Mahaba-habang bonding ito. Grabe ang trabaho ng KimPau, non-stop. Ang ganda nga rin ng pasok ng kanilang first movie. Ang gaganda ng feedback at gulat na gulat pa rin ang management sa taas ng gross nito. Gayunpaman, ang dami ding mga bitter at panay ang pagkukumpara sa KathNiel. KathDen at itong KimPau. Samot-saring hates comment, buti na lang to the rescue lagi ang mga supporters. Ito nga ang ilang say nila o mga komento. Hello love again, ang laki ng ginastos. Kasi sa ibang bansa iyon ginanap. Ginawa yung My Love Will Make You Disappear dito. Dito mismo sa sariling bayan natin. Pero ang ganda. one hundred percent malaki ang kikitain ng movie na ito. Mahalin natin ang sarili nating lugar. Kahit ano ang ibato na lang talaga ng mga haters, hindi nila kaya ng walang say sa loob ng isang araw. O kaya kapag may bagong blessings yung daro. Ayun sige. Ayon pa sa isang komento. Relax lang kayo guys. Block screening pa lang yan. Nasa six M o six million dito pa lang. Yan sa Pilipinas. Masyado pang maaga kaya relax lang kayo dyan. Mga haters masyadong atat sa mga mangyayari. Ikumpara niyo man sila ng paulit-ulit. Iba ang KimPau o Kim Chiu at Paulo Avelino sa lahat ng tandem. Very unique ng samahan, walang kapantay. Ano ang say ninyo sa panibagong update?